Ako po si Karen Ann, forty-one years old, seventeen years, mag eighteen years ng dialysis patient. Ito po yung minsan kong ginagawa o na pinagkakaabalahan kapag nagigising ako ng madaling araw, ang magkamot. Gamit ang mahiwaga kong tagakamot. <laughs> Ayan, pangkamot sa likod. Kami po kasing mga dialysis patient ay uh, nakakaranas minsan ng pagtaas ng aming mga phosphorus, kaya ang nagiging reaksyon ng katawan namin, nangangati. Kaya naman kapag may nakain kaming nakaka-allergy, yun, makati rin sa katawan yun. Yung access namin kumakati yan kung minsan, hindi lang dahil sa phosphorus o kaya pwedeng sa tape din. Para makaiwas tayo sa mga kati-kating ganito, uh, mag-take tayo ng uh, Sevelamer or phos- phosphate binder like Renvela. Tapos, uh, mag-diet, mag-diet din tayo sa mga matataas na phosphorus, pag pagkain matataas sa phosphorus. Tapos, yun, mag regular dialysis para mahatak yung mga phosphorus. Yan, pagkatapos nating magkamot, okay na. Mag-pray naman tayo kay Jesus at humingi tayo ng gabay para sa araw na ito. Bigyan tayo ng lakas. Salamat.